Ito po mga boss, yung tinatawag nilang Mount Kamuning Summit. Dahil kapag naakyat mo daw ito, para ka na rin daw nakapag-hiking sa bundok. Ang kataas po nito parang apat na palapag daw, apat na floor. Yan po yung aakyatin po natin dito sa Mount Kamuning Summit. Mataas po ito mga boss. Yan po, dumadaan po dito yung MRT3. Papunta po ng Quezon Hub. At sa linggo mga boss, may nakapagsabi po dito ng mga sidewalk vendor na parang tatanggalin na itong footbridge na ito at papalitan po ng bago. Ayan po, napakataas na building po yung mga katabi nito mga boss. At ito na nga po mga boss, aakyatin ko na po ang mataas na footbridge po dito sa Kamuning na kung tawagin po nila ay Mount Kamuning Summit. Yan po, yung pinakatuktok po, yung pinaka-summit po, yun po yung tinatawag nila mga boss. Yan po. Medyo nakakahingal na po dito mga boss. Yan. Unang palapag. Yan. At ito po ang ating mga makikita mga boss. Ito na naman po ang aakitin po natin na matarik po na hagdanan papunta po sa summit. Ayan po. Marami pa rin pong mga gumagamit sa footbridge na ito. Ayan po. At para sa mga kanilang papasukan na trabaho, dito po sila dumadaan na tumatawid mga boss. Meron naman po doon sa Kamuning MRT. Pero yung iba, mas madali na po dito. At ito na po mga boss, ang pinaka-summit po kung tawagin po nila. Titignan po natin dito sa kabilang hagdan mga boss. Ayan po, may mga umakyat pa rin at tumatawid. Ganyan po, katarik po dito mga boss ang Kamuning Mount Summit. Ayan po, ito po ang view dito po sa summit po ng footbridge. Napakaganda po. Makita po natin yung mga sasakyan po dito at mga MRT po na dumadaan mga boss. Yan. Dahil baka sa linggo na, baka tanggalin na ito mga boss. Kaya pinuntahan ko na rin para ma-share po sa inyo mga boss. Ayan po, ang Quezon Avenue. At iyan naman po yung MRT Kamuning. Ayan.
Nandito po sa gitna yung tren ng MRT3. At dito po sa taas mga boss, talagang umuuga po dito. Dahil sa mga maraming dumadaan na mga sasakyan po dito at mga MRT. Ayan po, ang ganda po dito mga boss sa taas. Ayan, dahil siguro dahil sa umuuga po ito kaya papalitan na po nila ng mas magandang tawiran po dito, footbridge. Ayan po. Matataas na building po yung mga katabi ng footbridge. Yan po mga boss. Taas. Kaya napakaganda ng mga puntahan. At yung mga dati nang tumatawid po dito na sanay na po. Ang taas ng building na ito mga boss. Yan po yung mga umakyat po dito. Yan, ang dami pong umakyat. At tatawid po sa kabila. Yan. At maraming maraming salamat po mga boss sa panonood po.